Nasubukan mo na bang magluto ng ginataang pakbet? Kung hindi pa, para sa'yo ang video ito. Dahil dito ay magluluto tayo ng ginataang pakbet. Simulan natin ating pagluluto. Magpapainit lang tayo dito ng kawali. Lalagyan lang natin ito ng konting mantika. At once uminit yung ating inilagay na mantika, ilagay na natin itong ating sahog na karneng baboy. Ang pinili ko pala dito karneng baboy, yung medyo mataba. Dahil ang gagawin ko dito ay pagmamantikain ko muna ito. At once lumabas na yung mantika nito, magsimula na tayo mag-gisa. Inilagay ko na nga itong ating dinikdik na bawang. Isusunod ko naman itong ating pulang sibuyas. Sa sibuyas naman, ang ginawa ko lang dito ay hiniwa ko lang ito ng maninipis saka pahaba. Maglalagay na din tayo dito ng kamatis. Ang kamatis naman dito ay hiniwa ko lang din ng maninipis saka pahaba din. Igisa natin ito hanggang sa malanta ito at lumabas yung aroma nito. At once ganito na itsura ng ating mga panggisang sangkap, ilalagay na natin itong ating alamang. Sariwang alamang nga yung aking ginagamit dito, yung nabibili sa palengke. Ang ginawa ko lang dito ay hinugasan ko ito para mabawasan yung alat nito. Medyo maalat kasi ito. Igigisa natin to para mabawasan din yung lansa nito. At kung andyan ka pa rin at nanonood hanggang dito sa parte ng aking video, ibig sabihin na interesado ka sa aking niluluto. Baka pwede naman may comment kung taga saan ka para alam ko kung hanggang saan umabot ang aking video. Balik tayo dito sa ating nilulutong ulam. Naglagay na nga ako dito ng pangalawang gata, mga isang baso. At saka ko ito tinakpan. Makalipas nga itong kumulo ay binuksan ko na nga ito. Dito nga sa parte nito, ilalagay ko na yung gulay na matigas. Mayroon nga tayo ditong gulay na kalabasa. O ito yung una kong inilagay para mabilis itong maluto. At this point, maglalagay na din ako ng mga pampalasa. Unang inilagay ko nga itong ating black pepper powder. At nilagyan ko na din ito ng isang pirasong pork cube para mas maging malasa yung ating ulam. Dinurog ko lang ito bago ko ito hinalo dito sa ating ulam na niluluto para mabilis itong matunaw. At saka ko ito tatakpan ulit. Pakuluin natin ito kahit mga dalawang minuto. Maluto lang yung ating inilagay na gulay na kalabasa. Makalipas ng dalawang minuto ay binuksan ko na nga ito. Dito sa parte nito ay ilalagay ko na yung ating iba pang gulay na halo. Pero tayo ditong sitaw, talong at saka ampalaya. Mayroon din tayo ditong okra. Actually, yung binili kong gulay dito yung halo-halo, yung nakahiwa na para tayo ay makatipid. <laughs> Haluin lang natin ito pailalim para mabilis itong maluto. At dahil nga halos patapos na din tayo sa ating pagluluto, ilalagay ko na yung ating panghuling sabaw na paunang gata. O tinatawag din tong kakanggata. Mga tatlong basong kakanggata yung aking inihalo dito. Mas maraming gata, mas masarap, di ba? <laughs> Takpan ulit natin to at pakuloy natin to kahit mga dalawang minuto. Maluto lang yung ating inilagay na unang gata o kakanggata. Makalipas ng dalawang minuto ay binuksan ko na nga ito. Dito nga sa part nito ay titikman ko na kung pasok na sa aking panlasa ang lasa nito. At dahil nga kulang ito sa alat, naglalagay ako dito ng patis. Kung wala kayong patis, okay lang yung asin. Walang problema yan. Tatakpan ulit natin to para isimmer pa ng kaunting minuto pa. Para makuha lang natin yung lapot na gusto natin sa ating sabaw. Makalipas nga ng isang minuto ay binuksan ko na nga ito. Dito nga sa parte nito ay lutong-luto na nga itong ating ulam pananghalian. Nakuha ko na yung lapot na gusto ko sa ating sabaw.
Ito na nga yung ating ginataang pakbet. Kung nakarating ka hanggang dito sa dulo ng aking video, maraming maraming salamat sa panunood. At kung nagustuhan mo naman yung bago nating recipe yung binahagi, baka pwede mo naman ito share. O siya, hanggang dito na lang ako. Kita-kita ulit sa mga susunod kong mga videos. Paalam! Bye-bye!